Mga kapatid, matagal nang sinasabi ni Apollo Quiboloy na siya raw ang anointed son, pero kung susuriin, ang itinatayo niya ay hindi simbahan, kundi personal na kaharian. Ang Kingdom of Jesus Christ ay hindi komunidad ng pananampalatayang nagtitipon kay Kristo, kundi organisasyong umiikot sa iisang lider. Kita natin kung paano ginamit ang pangalan ng Diyos para ikampanya si Duterte at palakasin ang dinastiya sa Davao. At ngayong nahaharap si Quiboloy sa mabibigat na kaso, nananatiling tahimik ang kanilang hanay, hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil sa kontrol. Kapag ang relihiyon ay nagiging taguan ng kapangyarihan at abuso, nawawala ang liwanag ng Ebanghelyo at nananatili ang dilim ng takot. Ako si Padre Jesse Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.